Nang lagdaan noong December 10, 1974 ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos ang Presidential Decree 603 o mas kilala sa Child and Youth Welfare Code na naging epektibo noong June 10, 1975 at siyang naging basehan ng pagkakatatag ng Council for the Welfare of Children o CWC. Layunin ng CWC na mapangalagaan ang karapatan ng mga bata. Kasama dito ang mga programa at hakbang upang masiguro na ang mga bata ay nakakamtan hindi lamang ang kanilang mga karapatan, ngunit maging ang kanilang mga pangangailangan. Priority ng organisasyong ito ang masiguro na ang mga plano at hakbang ay mula sa lokal na komunidad o barangay hanggang sa national level. Ito ay upang matulungan ang mga kabataan na matagumpay na naisasagawa, patuloy itong umiiral at naipapatupad. Ang mga plano at iba pang nais na ibahagi ng CWC, pag-uusapan sa talakayan kasama si Miss Elaine Fuentes. Ako si Jinky Perlustica at APRUB sa amin ang organisasyong ito.
Kapag tungkol sa mga bata, sa kabataan, malapit ang puso ng nating marami, no? Lalo na ang inyong lingkod. Kaya natutuwa ako dahil ang ating bisita ngayon ay kadiwa natin sa pagkakataong ito, ang kapakanan ng mga kabataan. So help me in welcoming today Miss Brenda S. Vigo, ang Executive Director ng Council for the Welfare of Children. Ma'am, magandang gabi po.
Magandang hapon din, magandang gabi na pala.
<laughs> Hapon at gabi, pareho lang po.
<laughs> Hapon at gabi, magandang gabi, Elaine, at saka sa iyong mga team dito, mga heroes.
<laughs> Yes, ma'am. Ayan. O, yung mga heroes namin behind the camera.
Oo, behind the camera.
Marami po kami dito, mga kaibigan. Kala nyo kami dalawa lang ni ma'am. Marami pong nagtataguyod para maihatid sa inyo ang programang ito.
Yes.
Now, Council for the Welfare of Children. Doon tayo sa last two terms, no? Welfare of Children. Could you define it for me, ma'am?
Welfare of children. Okay. Ang sinasabi nating welfare of children na ang walang mga batang namamatay dahil sa sakit, wala, ang lahat ng mga bata ay nasa school, nabibigyan ng magandang edukasyon, at higit sa lahat ang mga bata ay naprotektahan sa eksploitasyon at pang-aabuso.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan.
Okay, so yun ang welfare talaga.
Susugan.
Kailangan nating i-protect ang ating mga bata, no, sa mga mapang-aabuso ng mga elemento, masasamang elemento ng ating society.
Mm-hmm. Masasamang elemento. Yes. Okay. Susugan ko yan, ma'am, ano, hindi lamang dito sa Pilipinas because the Philippines is a signatory, no po, doon sa international effort na nagsisignify o kumikilala doon sa tinatawag na rights of the child.
Yes, tama ka dyan, Elaine.
Okay? Signatory tayo, ibig sabihin, tayo ay obligado na magsabatas at magpatupad ng nasabing batas.
Magsabatas.
Kung kinakailangan ay lumikha ng mga ahensya Na siyang magiging conduit sa pagpapatupad ng batas na ito.
Yes, yes.
At ang inyong ahensya ay isa sa mga pangunahin.
Yes, tamang-tama ka dyan, Elaine.
Okay.
Ang Council for the Welfare of Children ay ang sangay ng gobyerno na gumagawa ng mga polisiya at mga programa para sa kapakanan ng ating mga bata. Ito ay gumagawa din ng mga advokasya, no? Para isulong natin ang karapatan ng bata. Ang karapatan ng bata, ang sinasabi mong international commitment natin, ito yung United Nations Convention on the Rights of the Child.
Ayan. Yes. Yes. Right.
Na dahil pumirma tayo, niratify natin, ibig sabihin, ipapatupad natin ang ating mga commitment, no, gawa ng batas at saka mga programa.
Right. Yes. Okay. Now, konti, i-touch lang natin ng konti. Ano ba kahalagahan naman noong, ano ngayon, kung pumirma tayo, di ba? Ang kahalagahan nito ay yung mga batas na ipatutupad natin dito sa ating bansa ay merong mirror kapag ka ito ay nagaganap din doon sa mga co-signatories natin. Ibig sabihin, this is reinforced all over the world noong mga co-signatories natin.
Yes, yung mga ibang bansa na pumirma din at saka nag-ratify, ibig sabihin, nag-commit tayo, no, na ang karapatan ng bata ay atin talagang ipapatupad, ating isusulong. At ang Council for the Welfare of Children ay nangunguna sa pagsulong ng karapatan ng bata.
Right. Okay.
Ang aming talagang advokasya at saka ang aming sinusulong ay the Convention on the Rights of the Child, that each child will have good health, each child will be in school, na bigyan sila ng magandang edukasyon, para ma-develop ang kanyang potentials as a human being.
Opportunities. Okay. Napakasimple lang naman, ma'am, no? Nandito sa inyong kalatas ba ito? Yung flyer.
Ito yung aming flyer, oo, tungkol sa aming, oo,
Oo. The Rights of the Child. At ito ay recognized ng lahat ng mga pumirma doon sa international, how do you call, on the Rights of
Convention on the Rights of the Child.